Sa nakaraang video natin, nasaksihan natin ang bagong buhay ni Kang Jinho matapos siyang muling isilang bilang anak ng isang iginagalang na pamilya sa isang mapayapang kaharian. Dati siyang mandirigmang kinatatakutan, isang halimaw sa larangan ng pakikidigma. Ngunit sa kanyang muling pagkamulat, hindi lang lakas ang kanyang dala, kasama na rin dito ang pagsisisi, pangarap ng kapayapaan, at panibagong misyon. Sa pagtatapos ng Chapter 2, nakita natin ang kanyang pagprotekta sa nakababatang kapatid niyang si Bien mula sa kamay ng mga masasamang loob. Kitang-kita sa kanyang mga mata, handa siyang sirain kahit anong hadlang para sa mga mahal niya sa buhay. Ang hangin ng umaga ay malamig, ngunit ramdam ni Jinho ang init ng tensyon sa kanyang dibdib. Mula nang mangyari ang insidente sa palengke, napagtanto niyang hindi sapat ang maging malakas. Kailangan din niyang maging maingat. Sa bawat kilos niya, may bantay, may mata, may lihim. Alam niyang hindi siya ordinaryong bata sa paningin ng iba, at hindi rin simpleng buhay ang meron siya ngayon. Sa hardin ng mansyon, habang pinagmamasdan ni Jinho ang mga bulaklak na namumulaklak sa ilalim ng liwanag ng araw, lumapit si Bien, dala ang isang maliit na kahon. "Opa," mahinang tawag ng bata. "May nakita akong sulat sa kwarto ni Ama. May palihim siyang ipinadala sa isang tao sa kabundukan." Napakunot ang noo ni Jinho. Kinuha niya ang kahon, at sa pagbukas niya nito, tumambad ang isang liham, selyado ng pulang pananda, kakaibang simbolo na pamilyar sa kanyang nakaraang buhay. Ang langit na walang hanggan, isang kultong tinanggal na sa kasaysayan matapos ang madugong digmaan. "Imposible," bulong niya. "Akalain mong buhay pa ang sekta." Muling sumiklab ang sigasig sa kanyang mga mata. Hindi lang ito tungkol sa pamilya, hindi lang kay Bien, may mas malalim na panganib na posibleng muling magising. Kung ang sekta ay muling mabubuhay, kailangan niyang gumalaw bago pa maging huli ang lahat. Kinaumagahan, iniwan ni Jinho ang mansyon ng hindi nagpapaalam. Nakasuot siya ng payak na damit, may dalang espada na itinago sa kahoy na lalagyan. Sa likod ng bundok kung saan dati siyang nag-eensayo, sumakay siya sa isang kabayong itim na tila ba may dugong bihasa sa paglalakbay. Ang kanyang pakay, ang dating kuta ng kulto ng langit na walang hanggan. Malayo ito, nasa paanan ng kabundukang timog, tinatawag ng mga matatanda bilang lungga ng mga nawawala. Habang tumatagal ang biyahe, mas nararamdaman ni Jinho ang bigat ng hangin. Hindi lang ito basta lugar na walang tao, para itong isang libingang may kaluluwa ng libu-libong mandirigmang nasawi. Sa isang lumang templo na halos gumuho na, naramdaman ni Jinho ang presensya. Hindi pa man siya tuluyang nakakapasok, isang matandang lalaki na nakaitim ang biglang lumitaw. "Tagapagmana ng walang hanggang apoy, ikaw ba ay bumalik upang wakasan ang kasunduan?" Tanong ng matanda, malamig at parang hangin ng gabi. "Hindi ako bumalik bilang tagapagmana ng apoy," sagot ni Jinho, nilalantad ang kanyang mukha.
Ako'y bumalik bilang isang taong gustong itigil ang madugong kasaysayan. Ngunit bago pa man siya makalapit, biglang umikot ang paligid. Apat na anino ang lumitaw mula sa bawat sulok ng templo, mga tagapangalaga ng lihim ng sekta. Mabilis ang kanilang kilos, halos hindi na makita ng mata ng karaniwang tao. Ngunit si Jinho ay hindi karaniwan. Sa isang iglap, bumunot siya ng espada. Isang puting liwanag ang bumalat dito, hindi pangkaraniwan, halos espiritual. Nagliyab ang paligid ng kanyang enerhiya, parang isang dragon na matagal nang natutulog at ngayoy nagising muli. Umalingawngaw ang tunog ng mga espada, ngunit ang kay Jinho ay tila humihiwa sa hangin na parang ito'y tubig. Ang bawat galaw niya ay may disiplina ng isang bihasang mandirigma, at may bilis ng isang taong wala nang pakialam sa buhay at kamatayan. Ang apat na tagapangalaga ay hindi ordinaryo, bawat isa'y eksperto sa iba't ibang estilo, ang isa ay gumagamit ng sibat, isa ay may kakayahang kontrolin ang mga anino, ang ikatlo ay may lakas na parang halimaw, at ang huli ay nagtataglay ng espiritual na kakayahang gumising ng masasamang espiritu. Ngunit hindi na bago ito kay Jinho. Sa kanyang nakaraang buhay, pinamunuan niya ang isang hukbo laban sa mga katulad nila, at siya pa rin ang nanalo. Kung akala niyong kayo pa rin ang nasa tuktok, nagkakamali kayo, bulong niya habang umiikot ang katawan, iniiwasan ang sibat at sabay bumawi ng sipa sa dibdib ng kalaban. Isa, dalawa, tatlo, sa loob ng 5 minuto, nakahandusay ang tatlong mandirigma sa sahig ng templo, wala nang malay. Ang natitirang tagapangalaga, si Kang Anho, na ayon sa alaala ni Jinho ay dating kasamahan niya sa digmaan, ay lumapit sa kanya na may halong galit at pagkagulat. Bakit mo pinipigilan ang pagbabalik ng kapangyarihan natin? Hindi ba't ikaw mismo ang sumumpa noon na ibabalik mo ang lakas ng mga pinuno ng apoy? Sigaw ni Kang Anho, ngunit iba na ang pananaw ni Jinho ngayon. Ang sumpa ko noon ay base sa pagkauhaw sa gyera, pero sa buhay na ito, gusto ko nang wakasan ang kadilimang iyon. Walang babala, umatake si Kang Anho, isang saksak ng tagong blade mula sa kanyang manggas. Ngunit parang nagbago ang oras, biglang nasa likod na niya si Jinho. Isang sotset ng hangin, isang hiwa sa balikat, isang bagsak sa sahig. Patawad, bulong ni Jinho. Hindi ka na muling magigising sa bangungot ng nakaraan. Sa pagbagsak ni Kang Anho, bumalik ang katahimikan sa templo. Ngunit ramdam ni Jinho na ito'y panandalian lang. Ang sekta ay muling nagkikilos. At ang lihim na koneksyon ng kanyang ama sa kulto ay hindi maaaring baliwalain. Bumalik si Jinho sa mansyon kinagabihan. Duguan ang kanyang balikat, may mga galos sa katawan. Ngunit buo pa rin ang kanyang lakas. Sa pintuan, sinalubong siya ni Bien, nangingilid ang luha. Opa, akala ko hindi ka na babalik, bulong nito, mahigpit siyang niyakap. Ngumiti si Jinho, marahan niyang hinaplos ang ulo ng bata. Babalik at babalik ako, Bien. Hanggat nandito ka, may dahilan akong lumaban. Kinabukasan, isang mensahe ang dumating mula sa hari ng kalapit na kaharian, isang paanyaya para sa piging ng pagkakaibigan sa mga batang tagapagmana ng mga maharlika. Bagamat tila isang normal na okasyon ito, may kutob si Jinho.
Isang pagsubok ito, bulong niya sa sarili. Isang senadoryas na may nagmamasid sa akin. Sa akin, at sa pamilyang ito. Hindi siya tumutol sa paanyaya. Sa halip, ginamit niya ang pagkakataon para obserbahan ang iba pang angkan, mga pamilyang may koneksyon sa nakaraan, sa gyera, at sa sekta. Sa grandeng bulwagan ng palasyo, nagtipon-tipon ang mga anak ng kilalang pamilya. May taglay na ganda't dangal, ngunit sa likod ng kanilang mga ngiti may mga lihim. Ang karamihan sa kanila ay nagtataglay ng kapangyarihan, mula sa espiritual hanggang sa martial techniques na ipinamamana lamang sa lahi. Sa kabilang panig ng bulwagan, napansin ni Jinho ang isang babae, maputi ang balat, mahaba ang buhok, at ang mga matay tila tubig na humahaplos sa init ng disyerto. Siya si Yeonhwa, anak ng Clan Moon, ang angkan ng mga espiritual na manggagamot at tagapagtago ng sinaunang kasulatan. Ngunit hindi iyon ang unang beses na nakita ni Jinho si Yeonhwa. Sa kanyang dating buhay, siya ang babaeng sinakripisyo ng kulto upang buksan ang pintuan ng apoy. Ngunit sa panibagong buhay na ito, buhay pa rin siya, at tila ba walang anumang alaala ng trahedyang iyon. Ikaw ba si Jinho ng Clan Juan? Tanong ng dalaga, may pigil na ngiti. Tumango si Jinho, at ikaw ang tagapagtanggol ng banal na aklat. Napakunot ang noo ng dalaga. Paano mo nalaman yun? Hindi ko pa ito sinasabi sa kahit kanino. Ngumiti si Jinho, siguro'y magkaibigan tayo noon sa ibang buhay. Tumawa si Yeonhwa, ngunit ang kanyang matay tila natigilan, nagtataka, may di maipaliwanag na koneksyon. Sa gitna ng piging, isang pagyanig ang yumanig sa palasyo. Boom! Sumabog ang hilagang pader ng bulwagan. Mula sa usok, lumabas ang mga nakaitim, may maskarang hugis ng demonyo. Isa, dalawa, tatlo, hanggang maging 20. Mga alagad ng puting anino. Sigaw ng isang maharlikang sundalo. Nagsimulang magpalasan ang mga panauhin, ngunit si Jinho ay nanatili. Bumunot ng espada, humakbang patungo sa mga kalaban. Sa gilid niya, naglabas ng espiritual na pamaypay si Yeonhwa. Hindi kita hahayaang lumaban mag-isa, aniya. Ang labanan ay naging brutal. Sa bawat patak ng oras, ang paligid ay nabalot sa alikabok at apoy. Ang mga maskarang kalaban ay tila walang pakiramdam sa sakit, ngunit hindi sila sapat para harangin ang pinagsamang lakas ni Jinho at Yeonhwa. Sa unang pagkakataon, nagpakita si Jinho ng bahagi ng kanyang tunay na kapangyarihan, ang Inner Flame Blade Technique, isang uri ng martial skill na sinumpa ng mga banal sa nakaraan. Ngunit ngayon, ginamit niya ito upang protektahan. Sa huling hininga ng huling kalaban, lumuhad ito at nagsalita. Nahanap ka na ng mga mata ng apoy. Hindi mo na matatakasan ang kapalaran mo. At saka ito namatay. Kinagabihan, habang tahimik ang paligid, pinag-iisipan ni Jinho ang banta ng mga mata ng apoy. Alam niyang hindi ito basta grupo, isang lihim na organisasyon na nagmamasid sa mga tagapagmana ng kapangyarihan sa buong kaharian. Hindi nila hinahanap ang digmaan lang, kundi ang ganap na pagkontrol. Habang naglalakad sa hardin, naramdaman ni Jinho ang malamig na hangin na may dalang kakaibang enerhiya. Biglang may humawak sa kanyang balikat. Lumiko siya at nakita si Yeonhwa, ang babaeng nakita niya sa piging. May mga bagay na hindi mo pa naiintindihan, wika ni Yeonhwa, seryoso.
Ang sekta, ang mga mata ng apoy, pati ang mga lihim ng iyong pamilya, lahat ay magkakaugnay. Napatingin si Jinho, habang nararamdaman ang bigat ng mga salita. Anong ibig mong sabihin? Ngumiti si Yeonhwa ng bahagya, pagkatapos ay inilabas ang isang maliit na amultang may sinag na kulay apoy. Ito ang susi, mula pa sa iyong nakaraang buhay, nakalink ito sa kaluluwa mo. Habang hawak ni Jinho ang amuleto, dumilim ang paligid, at isang matandang boses ang umalingawngaw mula sa likuran. Jinho, tagapagmana ng apoy, oras mo na upang matuklasan ang tunay mong kapalaran. Lumingon si Jinho at nakita ang isang matandang lalaki na may puting balbas, may hawak na staff na may naglalagablab na kristal sa dulo. At dito nagtatapos ang ating kwento para sa Chapter 3 ng The Scholar's Reincarnation. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng iyong mga paboritong bahagi, at syempre, mag-subscribe para updated ka sa mga susunod nating Tagalog Manhwa Recap. I-share mo rin ito sa mga kaibigan mo na mahilig sa action, drama, at fantasy na kwento. Salamat sa panunood at kita-kits sa susunod na kabanata dito sa Snip Manhwa Tagalog Recap.